Mga kapuso, napabalita ang pagkasawi ng isa nating kababayan sa isang isla sa Central British Indian Ocean Territories matapos biglang atakihin ng isang pating. Sinubukan naman ng mga kaibigan ng biktima na maalis ito sa bunganga ng pating pero tuluyan na siyang naubusan ng dugo. Para pag-usapan ang mga katangian ng mga pating, kasama natin ngayon ang Born to be Wild host na si Doc Nielsen Donato. Good morning, Doc.
Good morning. Ito na naman, no, meron tayong isang ah, fatal attack ng ah, pating.
Oo nga.
Ano? Ang, kas- ang kasamaan dito, isa na namang kababayan natin ang inatake.
Yun na nga. Oh, oo nga. So, ano klase ng pating talaga? Kasi ang dami niyan, di ba?
Ang alam ko mga aggressive dito ay yung mga tiger sharks, great white, you know.
Okay. Ayun yung mga nasa Australia, yung lagi kumakagat talaga, oo.
Mabuti na lang wala tayo dito, no. Tapos yung mga tiger sharks, bull sharks, yun.
Mga, okay. About, ay, yung mga hammerhead. Meron tayo sa Pilipinas ng hammerhead, di ba?
Meron din tayong mga hammerhead, yun na delikado.
Oo, aggressive ba sila?
Oh, ag- pwede sing- sila maging aggressive, pero as a diver, yun yung mga hinahanap natin.
Hmm. That's true. Rare kasi yan, di ba? How about yung mga white tip at saka black tip sharks?
Yes. Yun yung mga, usually they're docile, pero there are, you know, never trust uh, a wild animal also.
Okay.
They can also cause damage to us.
Exactly. That's true. So, instinct ba ng mga pating na kapag nakita sila ng tao, agad nila itong aatakihin? Kaya nakita ka nila, diretso sila sa'yo? Kasi di ba usually, nang, usually sinasabi sa mga divers, um, pagka, wag, pagka andyan, uh, nakita mo yung pating, huwag mo sila masyado lapitan, tsaka medyo, ano ka lang, yung don't move too much.
Mm-hmm. Alam mo, ang makakapag uh, attract sa kanila is something that is uh, weak, you know?
Mm.
Alam ba, merong injured na, na hayop. Yun yung gusto nilang atakin kagad.
Ah, okay.
So pag nagsasplash-splash ka, that will catch your attention.
Mm-mm.
Tulad ditong nakikita natin, ano? Yan, thresher shark yan. That's one of the docile animals na magandang panoorin.
Okay.
Pero pag may nakita silang parang nagsasplash, parang mahina, yun yung pupuntahan kagad nila.
Oo. That's it. They might attack na. Okay. How about yung dugo? Sinasabi nila, pag nasugat ka, alis ka na.
Ah, of course, you know.
Kasi pag nakita ka ng pating.
Naamoy nila yon, so that will attract their attention and they will go straight for an injured person.
Okay. O, tapos yung uh, mga damit na ma- makinang. O,
Makinang, oo, especially yun nga, yung mga yung mga knife natin or mga keychains like that.
o yung mga jewelry.
Oo, huwag tayong magda-dive ng or magsiswim ng ganyan.
Nako, yung pala.
Ano?
O, so paano malalaman kung ang lugar ay pinamumugaran ng mga pating?
Of course, merong mga advisory and especially in mga resorts, mga beach, pag season ng mga shark, we tell them na huwag kayong pupuntang sa mga beach na ganyan kasi kayang-kaya nilang punta ng shore and mag-attack.
Okay. Oo. Naku, gaano ka ano sa shore? Hanggang dito ba? Pwede na sila umatake? O hanggang dito?
Hanggang ano, kahit na nandun ka sa, oh, yes, so kahit na sa mga below the tuhod, pwede ka nang atakihin doon, no?
Yung water hanggang dito lang, pwede sila umangat. Talaga? Ay, ganun pa. Okay, doon na lang ako <laughs> sa, sa beach na lang ako. Okay, ano ang dapat tandaan sakasakaling? Ayan, nakikita mo na yung shark papunta na sa'yo, aatakihin ka niya. Anong unang-una mong gagawin?
Uh, first of all, don't struggle. Pag nag-struggle ka, nako, lalong atake yun.
Okay. So pag ginagano mo kamay mo, kaya kinagat ka niya, gaganon ka lalo, lalo ka pa niyang kakagatin.
Oo. Yes, and then, you know, presence of mind, alam mo yung shark, meron silang something sensitive doon sa ilong nila.
Nose area, okay.
If you just hit it, you know, kung, oh, oh, baka bumitaw and then pagkabitaw, syempre, na-severe yung mga ugat mo doon, i-tourniquet mo na yan.
Okay. So tamaan mo lang, ganunin mo lang. Ah. Oo.
Diyan mo magagamit yung tourniquet. Tulad ng kababayan natin, he didn't die because of the sh- shark bite.
Okay, so, nakagat eh. It's yung dugo niya talaga, blood loss.
Dahil dun sa bleeding niya, oo.
So pag ikaw ay nakagat, kung mangyari man ito sa inyo, that talagang freak accident to, akyat ka agad sa bangka, tapos i-tourniquet na kaagad.
Yes. Tourniquet natin kagad.
Alright. Ako, maraming salamat, Doc Nielsen. Thank you so much.
Yes, uh, good morning and uh, ingat-ingat tayo sa paglalangoy.
Thank you.
We don't know whether shark or jellyfish yung atake sa atin.
Yeah. Jellyfish na lang sana.
<laughs>
<laughs> Uy, maraming salamat, Doc.